Arestado ang twenty-one anyos na lalaki sa follow-up operation ng Naga City Police Office Station five sa panloloob sa bahay ng isang trenta'y nuwebe anyos na negosyante sa Barangay Tabuco. Sa salaysay ng biktima, nagising siya sa mga kaluskos at nadiskubre ang sospek at isang kasama na nakapasok na sa sala. Nakatakas ang mga ito tangay ang dalawang cellphone at smartwatch, pero makalipas ang ilang oras, natunton ang isa sa bahay nito dahil sa kuha sa C C T V. Tinutugis pa ng pulisya ang kasabwat. Samantala, blanko pa rin ang pulisya sa pagkakakilanlan ng nang hold up sa isang bake shop sa Barangay Matacla, Goa, Camarines Sur. Sa kuha ng C C T V, makikitang nabigla at natataranta ang tindera sa paglapit ng naka-helmet na hold-upper habang hawak ang isang baril. Pagbukas ng biktima sa drawer na may pera ay tumungtong siya sa eskaparate at umalis sa stall habang ibinulsa ng sospek ang nasa twenty-five mil pesos na kita ng bake shop. Ikinalat na sa ibang himpilan ng pulisya ang litrato ng sospek at ginamit na getaway motorcycle na mula sa C C T V footage ayon sa Goa Police.